Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. And sa video ito, pag-uusapan natin ngayon ano, kung paano nga ba tinalo ng uh, Gilas Pilipinas ang Saudi Arabia sa qualification matchup nito para makapasok sa quarterfinals. Okay? So, panalo nga kani-kanina lang yung uh, sa uh, Gilas Pilipinas kontra sa Saudi Arabia sa score na eighty-eight to ninety-five. So, umabot to ng O T mga bay, ano? Okay, sobrang ganda ng laban. Akala natin talo na yung Gilas Pilipinas after ng uh, two-point basket ni Al Suwailem. Pero naka three-point basket si Justin Brownlee at naitabla yung uh, laban. Okay? So, paano nga ba natin tinalo, okay, yung Saudi Arabia? Kung titignan nyo ng maigi, uh, mga bay, no, overall, hindi naman talaga ganun ka-impressive yung naging uh, laban or performance ng Gilas Pilipinas kontra sa Saudi Arabia. Okay? So, unang-una sa uh, naging dahilan kung bakit tayo nanalo talaga dito sa Saudi Arabia is uh, maganda yung naging simula natin kontra sa Saudi Arabia. So, first quarter pa lang, tinambakan na kagad natin sila ng as much as ten points. Okay? Although nakahabol sila sa second quarter, pero napanatili ng Gilas Pilipinas yung lamang all throughout the game. Okay? Doon lang talaga sa bandang dulo ng fourth quarter, nakahabol yung uh, Saudi Arabia at nakakuha ng lamang. So, ito yung, uh, ito yung uh, isa sa mga key factor. Kung matatanda ninyo yung sinabi ni Coach Tim Cone na dapat para manalo sila kontra sa Saudi Arabia ay dapat maganda kagad yung simula nila para hindi sila yung naghahabol. Okay? Kasi kung matatanda ninyo sa last uh, two, three games natin sa group stage, parati tayong tinatambakan sa simula kahit nung laban sa Iraq. So, parati tayong naghahabol every game. So, dito lang sa game na to kontra sa Saudi Arabia na hindi tayo naghahabol talaga sa buong game. And uh, lumamang tayo kagad. Maganda yung naging simula natin and nadala natin siya hanggang late in the fourth quarter. Kasi uh, kapag yung Gilas, kung napapansin niyo yung Gilas, kapag sila yung naghahabol, natatambakan sila, uh, parang nawawala sila sa focus. Okay, nahihirapan sila and madali silang napapagod and masyado na silang nagre-rely kay Justin Brownlee kapag hindi sila nakahabol uh, kapag malapit nang matapos yung laro. So kaya natatalo, hindi na uh, alam ng Gilas kapag hindi sila nakakahabol, hindi na alam yung gagawin nila. Okay, hindi katulad sa game na to na talagang uh, hinawakan natin yung lamang hanggang uh, by the end of fourth quarter, and then ayun na nga, uh, Justin Brownlee saves the day ulit para sa Gilas Pilipinas. Okay? And uh, speaking of Justin Brownlee mga bay, ano, uh, isa din siya sa naging rason kung uh, bakit tayo nanalo dito sa uh, laban kontra sa Saudi Arabia. Okay, so pumutok dito si Justin Brownlee mga bay, ano, kung saan inaasahan natin siya. Actually, uh, hindi naman ganoon kaganda yung naging uh, start ni Justin Brownlee mga bay, ano. Uh, I think sa first half nagkaroon lang siya ng ten points, kung hindi nakakamali. And then uh, the rest ng nineteen points niya is uh, dito na sa second half na ginawa. So pumutok talaga si Justin Brownlee mga bay dito sa game na to with twenty-nine points, three out of five sa three-point terry, uh, territory. Uh, isa na dyan yung uh, game tying three-point shot natin para makapasok sa overtime. Okay? And aside dito kay Justin Brownlee mga bay, no, uh, isa din sa mga nagpapanalo sa atin is yung pag-step up ni na Kevin Quiambao and A J Edu. Okay? For Kevin Quiambao, naging babad siya sa game na to. Maaga siyang ginamit ni Coach Tim Cone and maaga din pumutok si Kevin Quiambao sa first quarter pa lang ng larong to. So sobrang ganda ng pinakita ni Kevin Quiambao sa game na to. Kaya talaga uh, nababad siya with thirty-one minutes sa game na to. And uh, kung mapapansin nyo, three out of eight siya uh, sa three-point territory. And uh, three out of four naman siya sa two-point uh, territory. So although marami siyang binitawan na three-point shot mga bay, ano, uh, I think siya yung may pinakamaraming three-point shot attempt sa game na to. Pero uh, almost half ng uh, three-point shot attempt niya is na-convert niya or pumasok. And uh, si A J Edu naman mga bay, no, babad din siya sa game na to dahil uh, yun nga, hindi naging effective si June Mar Fajardo. Talagang uh, sa game na to, talagang kinain siya ni Al Suwailem, hindi siya makasabay. And nag-step up sa game na to si A J Edu. Pagdating sa depensa, hindi lang sa depensa mga bay, no, pati na rin sa scoring. So meron siyang seventeen points sa game na to. And uh, one, one block siya uh, sa game na to with, uh, ito yung importante mga bay, no, nagkaroon siya ng uh, five attempts sa three-point territory and dalawa yung pumasok out of five attempts na yon. So although merong mga sablay, ang daming sablay na mga tutukang uh, tira ni A J Edu mga bay, no? five out of eleven siya sa two-point territory. Uh, karamihan dyan sa mga mintis niya, tutukan tira talaga na tipong isusubo mo na lang sa ring uh, para pumasok. So hindi ko alam kung may dalang malas ba si A J Edu. Uh, ganyan din yung nangyayari sa kanya sa mga past game ng Gilas, ano? Mga tutukang tira, uh, hindi niya na ipapasok. Buti na lang talaga nakabawi siya sa uh, crucial three-point shot niya sa overtime.
kung saan naipasok niya para mag-double digit yung lamang natin sa overtime. So sobrang crucial kung saan uh, papahabol na sana yung Saudi, nababa nila sila anim yung lamang ng uh, Gilas Pilipinas, and uh, buti na lang pumasok yung uh, pangalawang three-point shot ni A J Edu. Okay. So aside pa dyan mga bay, no, ilan sa mga key factors natin kung bakit tayo natalo is uh, sa rebounding mga bay. Okay. Uh, kung titingnan natin yung uh, stats dito, yan, rebound territory. Uh, although sobrang ganda ng pinakita ni Al-Suwailem, okay, hindi natin na-contain si Al-Suwailem at saka si uh, Abdurrahman, yung dalawang best player nila. Talagang yun talaga, especially si Abdurrahman, hindi natin nagawa ng uh, paraan all throughout the game. Buti na lang nanlamig siya sa overtime. Ayan. Uh, dito tayo bumawi kahit na grabe yung uh, monster performance ni Al-Suwailem and hindi na yung effective si uh, June Mar Fajardo. Bumawi tayo dito sa rebounds mga bay, thirty-seven sa Saudi Arabia and forty-seven para sa Gilas Pilipinas. And uh, sa offensive rebound, sixteen yung nakuha natin. Okay. And then defensive rebound, thirty-one rebounds yung nakuha natin sa game na to. Kahit hindi uh, masyadong nagamit si June Mar Fajardo mga bay, no? Kahit na si E J Edu lang yung naging sentro natin, eh lumamang pa rin talaga tayo pagdating sa uh, rebounding category. And uh, isa pa sa nagpanalo sa atin is sa uh, assist. Yan, sobrang uh, although marami tayong mga minintis na mga tira dito mga bay, ano, pero uh, maganda naman kahit papaano yung naging ball movement natin. So uh, dito yan sa assist, uh, makikita ninyo twenty-three assist yung nagawa natin sa game na to. I think ito yung game na may pinakamarami tayong assist na nakuha. Okay. So, yan yung mga key factors talaga kung bakit uh, natalo natin yung uh, Saudi Arabia sa game na to. Despite the monster performance ni na Abdurrahman at ni Al-Suwailem. Okay, silang dalawa talaga yung kumana sa atin eh. Silang dalawa, silang dalawa talaga yung bumuhat sa Saudi Arabia. Kahit hindi natin siya na-contain, pero natalo natin yung Saudi Arabia sa ibang category. Okay. So kahit uh, ganon, uh, nabawi natin. Kahit na nag-monster performance yung dalawang best player nila, nabawi natin uh, in different categories para matalo yung Saudi Arabia. So yun lang mga bay, no? Yung uh, key factors na napansin natin kung bakit natalo yung Saudi Arabia kontra sa Gilas Pilipinas. Abangan natin yung kontra ng Gilas Pilipinas sa quarterfinals sa Australia mga bay. Maraming salamat sa panonood.